Hello, good evening. Magandang gabi sa lahat. It's me, Inday Marikit, and welcome to my channel. Guys, sa sobra ka kusog bitaw sa ulan. O na, daghan sa ang tubig diri ay.
Duni ni tubig og daghan.
Nakita ba? O na akin ni tubig ni siya.
Tubig na.
Daplin mo, daplin kay Nay Carla Lu.
Kalalo. Daplin daplin mo. Kalalo.
Daplin kay Nay Carla Lu.
Ay. Baboy. Baboy, baboy, baboy. Baboy, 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 baboy.
Dali, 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 dali.
Baboy. Imat.
Dis ato sila gikan.
Imat. Bag. Imat. Ba. Wala ba?
Dis ah. Pila ka.
Ate Michelle. Ate Michelle ba?
Birthday din eh.
Ay, sa birthday mo ko na taon.
Arame.
Hala. Uy, dali mo nga rin.
Arame.
Hoy! Ta, na may kwak ka.
O M G, guys, ngit-ngit na dyan sa akong likuran, no? Kung gano'n sa akong atukuan.
Nalagisigo, Juni.
O, mag-hi kayo.
Hi!
<laughs>
Nalagisigo.
Naa.
Naman siga.
Para makitaan mo. <laughs> Hi.
Isa na palit ang cellphone.
Si ako.
Ikaw? Ikaw?
Mm-mm.
Nice man.
Huy, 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 unsa man na? Hi.
Iyo, bilang ko.
Ay, labti, dali na mo.
Ako sana ko.
Arami, abala kayo ni wakwak diha. <laughs>
Pauli ko ni Tiyo Roger.
Mhm. Si Missy ram ligming uban. Day, asa si Wayway, day!
Pauli ko ni Tiyo
Ay! Abint na itusok.
Roger.
Uy, uy.
Pauli ko.
Oh. Dali.
Ta mag-jogging na ta!
So guys, nakaabot na jud mi diri sa may kuan.
Hello guys!
Ano?
For the baby Joy, sama kami! Tanawan ninyo guys! Guys! Naami guys eh, vlog! Narami sa saga. Sa
Kailin?
Narami sa sa sawang.
Kailin?
Naabot na amo sa sawang.
Kapit na sa mama diri guys. Hmm? Uy, daplin, daplin, daplin.
Ikalalu.
Arami.
Ikalalu.
Daplin kay naisakyanan.
No!
Nagaigang man. Ayaw maglungas kay nasakyanan, dali mo rin.
Wait, Oh.
Arami kita ka na. Oh, dali. Daplin, daplin, daplin. Daplin. So, taod-taod lang guys, musiga na ng street light. Pagpuyo ba mo ba? Tara kay manguli na ta eh. Manguli ta kay mga lungas lang. Ala, siga na. Oh, siga na. May ilaw na guys.
Pamela.
Bakla na ini.
<laughs>
Pamela.
Okay. Bakla oh.
Pamela.
Oh.
Guys, ayaw paglungas uy. Lungas kaayo mo ba? So guys, manguli na mi kay gabi na.
Baboy oh.
Unsa man na? Ayaw day.
Bugay man mikay. Oh.
Dali na mo Pauline, Malirin.
Ayan ang bulok ko. Diyan na siga.
Ha?
Siga.
Hmm.
Yay! Yay! Yay!
Sige na guys, see you again tomorrow.
Kani, wrong, wrong.
Bye!
Bako!
<laughs> Uy, naman di kabaw diri. Uy, naman di kabaw diri guys. Oh.
Abo.
Nakatagok doon ta na eh. Ha? Kabaw.
Juni! Juni!
Naman di kabaw sa among kilid oy.
<laughs>
Ala, narang kabaw. Di makitaan kay baling ito mas kabaw. Ngit-ngit na. Dali na mga ri. Guys, arat na. O M G. Okay, bye. See you tomorrow.
Mana ang kabaw?
Bye.